Good morning mga kadrox. Sana nasa mabuti kayong kalagayan sa araw na ito. Nais ko lang magbahagi ng kwento na naranasan ko nung ako'y nagkasakit pa ng anxiety o panic attack. Kaya ko nagawa itong episode na ito o itong video na ito. This video is intended for those people who are suffering anxiety and panic attack at this moment. Kung kayo ay isa kayo sa may sakit na ganon, itong video na to ay para sa inyo mga idol. Nais ko lang ibahagi sa inyo nung taong 2000, yes, 20, ay nagkasakit ako ng nervyos o anxiety, panic attack. That was the time nung ako'y nagtrabaho sa Coca-Cola, sa beverage industry, sa Coca-Cola, sa Coke, sa Canlubang plant. Ang maaaring sanhi nung sakit na yun ay siguro yung sa pagpalipas ng gutom at isa yon, at yung sa problema sa buhay. Kaya ko nasabi sa problema kasi nung time na yon bago lang pa akong pamilyadong tao. Kumbaga nanibago ako sa environment ng pagiging pamilyado. Yung bang gusto mong umalis, pipigilan ka ng ano, kumbaga nawalan ka ng kunting kalayaan kasi nga nakapasok ka sa isang kontrata <laughs> ng pag-aasawa. Siyempre may asawa na nag-handle sa'yo. Sa bawat desisyon mo, kailangan may asawang sumasangguni at minsan siya pa yung nauna sa mga desisyon. Na which is nanibago ako dahil galing ako sa parang easy go lucky lang nung ako'y kabataan. Isa din yun. Tapos yung lipas gutom, stress, yun talaga ang naging factor na nagkasakit ako ng anxiety. And napakahirap po mga kadrox na magkaroon ng anxiety o panic attack o matinding nervyos. Hindi lang yung nervyos na naramdaman lang ng karaniwang tao na ni-nervyos, gaya ng pag-inom ng kape, ni nervyos. Iba po ang anxiety attack, ang panic disorder, napaka malaking kaibahan. Ay, isa sa mga nararamdaman ko nung ako'y nagkaroon ng panic attack o disorder ay yung nahihirapan ako huminga. Kumbaga hinahabol mo yung nahirapan kapag hinahabol mo yung hangin. At isa pa, yung balanse mo sa katawan pag ikaw ay naglalakad, yung parang hindi mo maitayo ang katawan mo ng tuwid. Paramdam mo gumagalaw yung mundo, basta gumagalaw yung ground. Isa yon mga kadrox. Tapos nanlalamig ka palagi sa talampakan, sa palad, talampakan, even sa kilikili, nilalamig ka ng basta pinapawisan ka ng malamig.
So yun, ang pinakamahirap dun mga kadrox, yung sa utak talaga, yung mental, yung disorder mo talaga, yung puro negative lang ang nararamdaman mo, puro iniisip mo, puro negative. Example lang isa sa iniisip ko, yung palaging natatakot na ba ako mamatay, baga ako atakihin, paano na yung pamilya ko, paano na yung anak ko, yung gano'n. Yung isa yung mga bagay na lagi mong iniisip. Sa tuwing aalis ka na wala kang kasama, parang iniisip mo na na atakihin ka, walang tutulong sa'yo. Yun yung mga sintomas, yun yung mga feelings na nagkaroon pagka meron kang anxiety disorder. Paano ko ito nalabanan? Paano ito gumaling? Yan ang magandang tanong mga kadrox. Sa totoo lang, kasi nung ako'y nasa Coca-Cola, libre lahat ang pagpamedical mga kadrox. Libre. Pa-hospital, libre. Kung kahit anong espesyalistang doktor, kayang bayaran ng kumpanya kasi Coca-Cola yun eh. Nag-undergo ako ng treatment sa isang psychiatrist at binigyan ako ng gamot o resita. Ang tawag ay Sanor 500. Yung Sanor is antidepressant siya. Oo, maganda siya pag ininom mo, tanggal talaga yung nervyos mo, nare-relax ka, nakakatulog ka ng mahimbing. Kasi nga pala sasabihin ko, pag ikaw ay may panic attack, nahihirapan ka na rin matulog, makakatulog mga kadrox. Kaya talagang grabe talaga ang naranasan pag ikaw may sakit na anxiety o panic attack. So pag nakainom mo yun, nare-relax ka. Ang problema lang mga kadrox, pag once na nasimulan mo na yon, nahihirapan mo nang itigil yon, i-give up yung gamot na yon. Kasi naging drug dependent ka at yun ang pinakapangit. Buti na lang, hindi ako nagtagal sa pagmi-maintenance ko ng drug ng Sanor kasi naramdaman ko na hindi ako gagaling. Kaya ang ginawa ko talaga mga kadrox, nag-resign ako sa Coca-Cola kasi gusto ko nasa bahay na lang, kasama ko na lang yung pamilya ko, yung asawa ko. Tapos itinapon ko yung gamot. Pero nahihirapan pa rin ako mag-adjust mga kadrox kasi yung withdrawal ng gamot na yon talagang matindi. Nawawala ka talaga sa balance. Pag nakatayo ka, maglakad ka, para kang matutumba kasi ewan, nawawala ka sa balance. Pero ang tanging gamot lang talaga ang sarili mo lang. At ang pinaka susi para ka gumaling ay magpalit ka ng environment. Yung tinatawag nila na change environment. So ang ano, paano namin ginawa yon? Dahil ako ay isang probinsyano, ako ay isang Cebuano. Nagpasya kami ng aking pamilya at umuwi kami sa probinsya sa Cebu. Doon kami nanirahan sa loob ng mga 2 taon. At sa awa ng Diyos, gumaling ako sa aking anxiety. So naging anxiety free ako nung after 2 years.
Isang nakatulong sa akin, yun yung kailangan mo maging masaya, kung saan may kasiyahan, kantahan, yung mga ganun bagay na hindi naman siya kalayawan. Kasi bawal sa amin ang kalayawan, gaya ng hudyaka kung sa Bisaya, yung piyesta, sayaw-sayaw, ganyan, hindi po. Kantahan lang, yung may birthdayhan sa kapitbahay o birthdayhan sa kapamilya mo, kapatid, magulang, ganun. Kantahan lang, maging masaya ka lang, happy, tapos enjoy mo yung beauty ng nature, dagat, ligo, ganun. So gumaling ako doon, mga kadrox, at nung gumaling ako, bumalik ako dito sa Manila. Dito kasi taga rito ang asawa ko sa Laguna. So nagtrabaho ako hanggang 2013, bumalik ang aking anxiety. Yun sa kasamaang palad, bumalik ang aking anxiety, mga kadrox. So ang ginawa ko, bumalik uli ako sa doktor, binigyan uli ako ng gamot, the same na gamot. Pero yun nga, ang sabi ko, mahirap talaga maging drug dependent. So ang nangyari, nag-resign ako sa kumpanya kasi hindi na ako makapagtrabaho dahil meron akong matinding nervyos, meron akong pinakamatinding takot o panic attack. Even magda-drive ako ng tricycle, mga kadrox. Kasi nung wala na ako sa kumpanya, nag-tricycle ako. Hindi ko kayang magmaneho ng mag-isa. Kailangan kong kasama pag yun ang aking asawa. So ganun kalala ang meron anxiety disorder. Apektado ang iyong kabuhayan. Siyempre, kapag apektado ang iyong kabuhayan, masisira ang iyong kinabukasan, lalong-lalo na sa iyong mga pamilya, sa iyong mga anak. So, ang ginawa ko, gaya nung nangyari din nung una, the same process, umuwi ako ng probinsya, nagpagaling. At ang pinaka the best nun, yung inaalagaan ka ng kapamilya mo. Gaya ng nanay ko, lagi akong binibigyan ng kape na yari sa bigas. Yung tinatawag sa Bisaya na kapisino kasi sinunog sa bigas. Sinangag yun na sinusunog siya sa kawali. Yun lang ang iniinom ko at hindi na ako uminom ng antidepressant. Ganun din, nagkipagsayahan, kantahan, hanggang gumaling uli ako, mga kadrox. At sa awa ng Diyos, ngayon ay 2024, magaling na ako, talagang totally wala na po akong anxiety, mga kadrox. So, ganun lang, sarili ang makakagaling, hindi gamot, hindi doktor, hindi psychiatrist, sarili lang. Magpalit ka lang ng environment. Kung saan ka natatakot, nagugulo kasi sa pagka meron kang sakit na anxiety, napaka magulo ang isang lugar. Kaya, kagaya ng Manila, matraffic, mausok, maingay. Umiwas ka, umuwi ka sa probinsya, gusto mo yung marinig mo lang yung Simoy ng hangin, awit ng mga ibon, mahuhuni, tapos mga ragasa ng mga tubig ng alon nagmula sa dagat, mga ganyang mga bagay, mga kadroks, ang yun ang nagpapagaling sa isang taong may sakit na anxiety. Kaya kung mayroon kang sakit na anxiety, comment down below or PM me, at meron pa akong isasabihin na mga extra tips dahil ako po ay isang anxiety survivor at maraming salamat sa Ama at kay Panginoong Hesukristo na pinagkaloob niya sa akin yung naging anxiety free ako. Magandang umaga. Bye-bye, mga kapatid.